Ng balita na MagUsapTayoVickyOzawa. Dalawang Chinese girl huli sa pagnanakaw ng pendant. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang dalawang Chinese na babae aged 37 years old, pareho matapos mapatunayan sila ang nagnanakaw ng mamahaling anim na pendant na umabot sa more than 186 lapad ang total na halaga. Nangyari ang nakawan sa ginawang jewelry showcase event sa Tokyo Big Sight last year. Matapos ginawang investigasyon ng mga pulis, nalaman na ang dalawang babae ang siyang nagnakaw nito at sila ay umuwi ng China agad matapos nilang gawin ang pagnanakaw. Hindi nila alam na sila ay pinaghahanap ng mga pulis at muli silang pumasok ng Japan kahapon at dito sila nahuli. Meron muling ginagawang jewelry show event today at malaki ang possibility daw na plano na naman nila magnakaw kaya muling pumasok ng Japan. Ang dalawa ay hinihinalang member ng Pink Panda Organization na isang silat na grupo ng mga magnanakaw sa China. Hindi naman inaamin ng dalawa ang charge laban sa kanila. Immigration na nag-ambag sa pagtaas ng presyo ng pag-upa ng bahay. Ang desisyon ay kasunod ng isang pangkat ng mga aksyon mula noong nakaraang taon upang wakasan ang mga konsesyon sa panahon ng COVID para sa mga dayuhang estudyante at manggagawa sa Australia na tumulong sa mga negosyo na mag-recruit ng mga kawani sa lokal habang mahigpit na kontrol sa hangganan ay nagpapanatili ng mga manggagawa sa ibang bansa. Ang mga bagong international na pagpapatala ng mag-aaral ay lilimitahan sa 145,000 para sa mga unibersidad na humigit kumulang 2023 na antas at 95,000 para sa praktika at mga kurso nakabatay sa kasanayan. Sinabi ni Clare na ipinaalam ng gobyerno sa mga unibersidad ang kanilang mga tiyak na limitasyon sa pagpapatala. Sinabi ng University of Melbourne sa isang pahayag na tanggap nito ang indicative cap nito nang hindi man napaliwanag at tinatasa ang pinansyal at iba pang implikasyon. Sinabi rin ng unibersidad ng Sydney ang pinag-aaralan nito ang posibleng epekto ng takip. Ang mga unibersidad sa Australia, ang pinakamataas na katawan para sa mga unibersidad, ay nagsabi na ang hakbang ng gobyerno ay maglalapat ng handbrake sa sektor. Ang international na edukasyon ang ikaapat na pinakamalaking pag-export ng Australia pagkatapos ng iron ore, gas at coal, ang nagkakahalaga ng $36 billion sa ekonomiya sa 2022 to 2023 na taon ng pananalapi. Nakita ng Moody Ratings ang katamtamang epekto mula sa iminungkahing cap sa mga unibersidad sa Australia at idinagdag na hindi ito bumubuo ng materyal na pagkasira sa operating environment para sa sektor.
Ang mga botohan ay nagpakita na ang mga botante ay nag-aalala tungkol sa malaking pagdagsa ng mga dayuhang estudyante at manggagawa na naglalagay ng labis na presyon sa merkado ng pabahay, na ginagawang isa sa mga imigrasyon sa mga potensyal na pangunahing larangan ng labanan sa isang halalan na wala pang isang taon. Ang net na immigration ay tumama mataas ng record sa taon hanggang Setyembre 30, 2023, umakyat ng 60% sa isang record na 548,800, karamihan ay hinihimok ng mga mag-aaral mula sa India, China at Pilipinas. Mas mataas iyon kaysa sa 518,000 katao sa taong magtatapos sa Hunyo 23, 2023. Sa hangarin na pigilan ang pagdagsa ng migration, ang gobyerno noong nakaraang buwan ay dinoble ang bayad sa visa para sa mga dayuhang estudyante at nangako na isasara ang mga butas sa mga patakaran nagpapahintulot sa kanila na patuloy na patagalin ang kanilang pananatili. Namatay sa flesh-eating bacteria umabot ng 250 katao this year. Ayon sa news na ito, patuloy na dumarami ang pasyente na infected sa flesh-eating bacteria dito sa Japan this year, 2024. At umabot na sa 1,333 katao ang naitalang nagkaroon nito. At 250 sa kanila ay namatay. Compare last year, 2023, na umabot lang ng 941 katao ang infected at 163 katao ang namatay sa buong taon. Ang data this year ay masyadong mataas daw ang more than 30% ang fatality rate nito. By prefecture, sa Tokyo ang pinakamarami na umabot sa 184 katao sa ngayon at sumunod ang Kanagawa Prefecture na meron ng 91 katao, pangatlo naman ay Osaka na meron 76 katao na infected na makikita dito na sa major cities ang maraming infected. Sa ngayon, hindi pa rin nalalaman ng mga medical expert ang pinaka-main cause nito at wala pa ding effective na vaccine laban dito. Payagan ng Canada ang mas kaunting pansamantalang dayuhang manggagawa. Ottawa, Canada. Papayagan ng Canada ang mas kaunting pansamantalang mga dayuhang manggagawa sa ilalim ng mahigpit na mga panuntunang inihayag noong Lunes. Bahagi ng isang pagbalik-tanaw sa bukas palad nitong patakaran sa imigrasyon na nagresulta sa matinding pagdagsa ng mga bagong dating, kasama sa mga patakaran ng muling pagsisimula ng pagbabawal sa pansamantalang foreign worker permit para sa mga trabahong mababa ang sahod sa mga lungsod na may unemployment rate na 6% o mas mataas. Nakita kamakailan ang Canada ang pinakamataas na paglaki ng populasyon nito sa mahigit kalahating siglo na pinakamalakas na imigrasyon, habang lumampas sa 40 katao milyon populasyon ng bansa samantalang tumaas ang kawalan ng trabaho. Kasabay ng limitasyon sa mga pansamantalang migrante ng inihayag noong Marso, kabuuang 65,000 mas kaunting pansamantalang dayuhang manggagawa bawat taon ang papayagang makapasok sa bansa. Binawasan ng takip na iyon ang bahagi ng populasyon ng pansamantalang migrante mula 6.2 hanggang 5%. Sumang-ayon sa Ottawa sa mga kailangan mula sa negosyong dagdagan ang pag-access sa pansamantalang programa ng dayuhang manggagawa habang ang mga kumpanya ay nagpupumilit na punan ang mga bakanteng trabaho ng bumagsak sa ekonomiya pagkatapos ng mga paghihigpit ng pandemya ng COVID-19. Ang gobyerno ay tumugon sa pamamagitan ng halos pagdoble sa bilang ng mga pansamantalang dayuhang manggagawa na ipinapasok sa bansa.
At pinalawak ang mga patakaran nito upang payagan ang mga sektor tulad ng fast food. Dati karamihan ay dinala upang magtrabaho sa industriya ng agriculture. Ngunit ang employment rate ng Canada noong nakaraang taon ay umabot sa mga 6.4% at ang mga pagtaas ng populasyon ay nagdulot ng matinding pressure sa pabahay at serbisyong panlipunan. Namatay sa flesh-eating bacteria umabot ng 250 katao this year. Ayon sa news na ito, patuloy na dumarami ang pasyente na infected sa flesh-eating bacteria dito sa Japan this year, 2024. At umabot na sa 1,333 katao ang naitalang nagkaroon nito. At 250 sa kanila ay namatay. Compare last year, 2023, na umabot lang ng 941 katao ang infected at 163 katao ang namatay sa buong taon. Ang data this year ay masyadong mataas daw ang more than 30% ang fatality rate nito. By prefecture, sa Tokyo ang pinakamarami na umabot sa 184 katao sa ngayon at sumunod ang Kanagawa Prefecture na meron ng 91 katao, pangatlo naman ay Osaka na meron 76 katao na infected na makikita dito na sa major cities ang maraming infected. Sa ngayon, hindi pa rin nalalaman ng mga medical expert ang pinaka-main cause nito at wala pa ding effective na vaccine laban dito. Naiuwi na ang labi ng OFW na si Jeline Arguson, autopsy, mata ng pamilya. Ang mga labi ni Jeline Arguson, ang overseas Filipino worker na inuulat na namatay dahil sa natural na dahilan sa Saudi Arabia ay nauwi na noong Martes ayon sa Overseas Workers Welfare Administration. Tinanggap ni OWWA Administrator Arnel Ignacio ang bangkay ni Arguson sa pagdating kasama sina Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac at Deputy Administrator Mary Melanie Quino. Sa isang pahayag, sinabi ng OWWA na nangako si Ignacio ng tulong ng pamilya sa Arguson sa paghahatid ng kanyang mga labi mula sa paliparan patungo sa kanilang sariling lalawigan ng Aurora ayon sa direksyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si Arguson ay na-deploy sa Saudi Arabia para sa trabaho noong Hunyo 16, ngunit inulat niya ang pagmamaltrato ng kanyang mga amo makalipas ang isang linggo. Pagsapit ng Hunyo 28, hindi na siya makontak ng kanyang pamilya, dahilan upang humingi sila ng tulong sa OWWA noong Hulyo 19. Si Arguson ay kumpirmadong patay noong Hulyo 29. Nauna nang sinabi ni Cacdac na base sa resulta ng autopsy, natural na dahilan ng kanyang pagkamatay. Sinabi ng OWWA na nais ng pamilya ni Arguson ng isa pang autopsy sa kanyang katawan sa Pilipinas upang matukoy ang tunay na dahilan ng kanyang pagkamatay. Naunang sinabi ni Department of Foreign Affairs na hihilingin nila sa Saudi Arabian government na magsampa ng kaso laban sa employer ni Arguson kung sakaling may sapat na ebidensya ng foul play. Teenager girl huli sa pagtapon sa bagong silang na bibi. Saitama, Soka City. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang isang teenager na babae, age 17 years old, senior high school, matapos mapatunayang pinabayaan niya ang tinagong patay ng bagong silang na baby. Nalaman ang ginawa niya nang tumawag mismo sa mga pulis ang nanay nito noong August 23 na makita niya ang patay na bagong silang na sanggol.
Ito ang kanyang inilagay sa loob ng case at pinabayaan. Wala daw itong anumang sugat sa katawan nang makita ng mga pulis at malaki ang posibilidad na patay na ito nang isinilang. Inamin naman ng teenager ang kanyang ginawa at ayon dito ayaw daw niyang malaman ng kahit sino man sa family niya ang pagkakaroon niya ng baby kung kaya't itinago niya ito. Tatlong Vietnamese huli sa pagnanakaw sa loob ng isang bahay. Hokkaido, Chitose City. Ayon sa news na ito, hinuli ng mga pulis ang tatlong lalaki na parehong mga Vietnamese matapos mapatunayan silang umakyat sa isang bahay ng babae at nakawan ito sa loob. Nangyari ang kaso ng nakawan noong June 14. Lumabas sa investigasyon ng mga pulis na ang mga ito ay inakyat ang bahay ng matandang babae age 67 years old habang wala siya sa bahay at ninakaw nila ang cash money na umabot sa 7 lapad at ilang gamit pa. Nakuha ng CCTV ang mukha nila na siyang naging susi para sila ay matrace ng mga
Balikbayan ng CFO ay nagbibigay ng pagkakataon sa mga Pinoy sa ibang bansa na tumulong sa pagbuo ng mga komunidad ng Pilipinas. Ang Commission on Filipinos Overseas noong Miyerkules ay nagtipon ng mga stakeholder mula sa gobyerno ng pribadong sektor para sa isang 2 araw na kaganapan sa Muntinlupa na naglalayon ng palakasin ang mga partnership tungkol sa Balikbayan na proyektong nito. Ang proyekto ay paraan ng CFO ng pag-uugnay sa mga Pilipino sa ibang bansa sa mga panlipunan at pang-ekonomiyang hakbangin ng inaalok sa Pilipinas upang himukin sila maging katuwang sa pag-unlad sa pagbuo ng komunidad sa bansa. Isang imaginary pagbalik mo sa Pilipinas, di mo na kailangan bumalik to link with the country is in your hands, CFO Secretary Romulo Arugay said in his opening remarks during the Balikbayan Stakeholder Conferences held at Crimson Hotel, Alabang. Ito ay ang iyong haka-haka na pagbabalik sa Pilipinas. Hindi mo kailangan pisikal na bumalik upang iugnay sa bansa. Nasa iyong mga kamay. Ayon sa CFO, inuugnay ng Balikbayan ang mga Overseas Filipinos Development-Oriented Diaspora Initiatives kabilang ang investment opportunities sa Pilipinas sa pamamagitan ng National Portal. Nagbibigay din ito ng mga opsyon para sa pagkakataon sa negosyo at pamumuhunan sa piling konsorsyong lokal na pamahalaan kabilang ang mga otomatikong proseso ng transaksyon sa lokal na antas. Nagsisilbing one-stop online portal para sa pakikipag-ugnayan sa diaspora, Balikbayan ay nagbibigay ng hanay ng mga opsyon para sa mga overseas Filipino na makipagsosyo sa pambansa at lokal na pamahalaan sa pagsisimula ng negosyo, mga pagkakataon para sa donasyon at serbisyong boluntaryo at pag-access sa mga online na serbisyo ng pamahalaan, sabi ng CFO sa website na ito. At yan po ang huling balita na MagUsap Tayo by VickyOzawa.